It's my life.
Yes, good morning, good morning, good morning, good morning, good evening sa mga kababayan natin, no, lalo na sa mga OFW. Ingat kayo lagi kung saan man kayo sa panig sa mundo, no? Yes, for this vlog, mga kabistag, no, ito. Yan, ituturo ko sa inyo kung ano naman ang gagawin ko dito sa tower. Third floor to, sa third floor. Dami namin gagawin ngayon, mga kabistag, no. Puro repair na lang to sa ano, sa bathroom. Ang ginawa namin ngayon, yan, bakbak kami na bakbak kasi walang ano, walang supply yung additional na para sa hot niya. Yan. Connection yan sa mixer valve, walang supply. So ginawa naman ng paraan para mabigyan ng ano, mabigyan ng solusyon tong CR na to. Puro na lang kabit, takbak yan ang ginawa namin. So yan. Itong ano to sa third floor no, tower 1. Yung ginawa namin kasama ng anak ko ito. Yan. Yan. Ginawa ko na lang ng paraan para makuha yung ano niya, proper connection niya sa hot and cold. Kasi wala na ibang choice eh. Kasi yung pipe na nasa baba papunta sa ano yun, yung pipe cheese. So hindi ako pwede magputol at gawa ng ano yung area niya, masikip yung area niya. So doon ako kumuha sa ano niya, yung sa lababo nga supply ano. Diyan, yan. Yan ang tinuro ko, diyan ako kumuha para ano ko, mai-supply ko doon sa para sa mixing valve nga telephone shower, no, sa hot and cold, yung dalawang linya na yan. Tapos talagang grabe, yan, oh. So yan, lahat na repair ko na lahat yan. Puro na lang kami repair. Kasi ano kasi ito, mga kabistag, no, yung iniwan sa contractor dati ba sa GBC. Tapos yung mga trabaho nila, yung kadalasan kasi ito punchlist ba. Wala sa ano, wala sa ano ba, sa drawing. So ito, may dagdag tapos kulang, tapos dami talagang ginawa namin. Puro repair na lang to sa Tower 1. So paunti-unti na lang ang ano problema namin dito sa Tower 1, no. Ito kasi pag magturo yung engineer namin kung anong ipatrabaho, gagawin ko talaga, baklasin ko para wala nang problema. So yun, natap ko na yun yung sa ano na itong problema ito sa master bedroom kasi ito, mga kabistag, no. Yan, wala natin problema diyan kasi nakumpleto ko na yung PPR yan. Yan. So papasok na naman yung mga tile setter diyan. So iba na namang lugar, mga kabistag, yan. Na ano ko yan, putulin ko yan tapos iangat ko yan kasi ano yan eh, yung sa downspout niya iangat para matago na sa ceiling yan. Yung naka-Y at saka doon sa naka-inject, putulin ko, i-adjust ko para wala nang problema. Yun kasi dami kasing mga naiwan na trabaho dito na kami ang magsusunod ba. So wala tayong choice kasi utos ng engineer. Yan. Yan, balik ako doon sa ano, CR. Yan, balik CR para yan.
Yung tinira ko, yan. Wala na, kompleto na yan lahat. Yan ako na, yan, binago ko yan. Ayan, tinuro ko, binago ko yan. Kasi bangga sa pag-tiles nila ba. Ewan ko lang kung bakit, anong problema doon. Hindi kasi tiningnan sa plumber na bangga pag mag-tiles yun. Yan ang ginawa namin, no. Wala na, walang problema na, tapos na kami. Tapos na sa piping. Baka siguro yung tinuro ko, yung floor drain na yan, yung shower drain, ewan ko lang, baka ilipat na naman sa corner yan, doon sa gilid, ewan ko. Hindi pa, ano na pa, maghihintay pa lang kami sa desisyon ng engineer kung ilipat o hindi na. Kaya malaking trabaho na rin yun eh. Pag ilipat niya, bubutas naman doon sa gilid, doon banda, para ano, para ilipat. Ewan ko lang kung anong desisyon nila, pag ilipat o hindi. Yun na lang siguro ang kulang sa itong area na to sa master bedroom, no? Sa tower 2, tower 1, I mean tower 1, no? Kaya wala, no. Tinapos na namin yun para sa susunod iba na naman ang area namin. Ito condo kasi ito, yung condo unit. Yan. So, laki-laki yung condo to. Yan, labas dagat, harap niya dagat. So ito na mga kabistag, no, nag-prepare na naman ako para gagawin ko yung ano niyan, yung downspout niyan. Yung tinuro ko nasa ano eh, nasa taas. Putulin ko yan, tapos putulin ko rin yung wire, yung mga fittings na yan. Para ano, wala na rin problema doon dito sa downspout. Iangat nila kasi bangga yan, oh. Yan din yan, paputulin ko din yan. Iangat ko rin yan pa kasi bangga daw sa ceiling nila. Kailangan talaga iangat para hindi makita daw. Kasi yung tubo na yan, yan. I ano ko yan, ibali isangko sa kwan ba, slab. Yung tinuro ko yung wire na yan, iangat ko. Tapos dito ako magputol sa baba. Diyan sa may likod ng pulta, sa pintuan. Ang mga fittings na yan, gagamitin ko para kumpleto lahat. Wala nang problema. Yan. Taas, napakataas, tatlong scaffold. Ang ano ko, ang ginamit ko. Yan na, nandito na ako sa taas, so umpisahan ko na. Yan. Yan, naikabit ko na yan. Ayan. Kulang yan, ano na lang, itulak para makumpleto. Yan. Yan, kumpleto na yan. Oh. Itulak ko na lang para sa taas. Hindi na ako magproblema. Tapos, panibago na naman trabaho sa susunod, no, para makumpleto. Kahit na mahirap, gagawin talaga natin, you know. Napakadelikado yung area kasi yung scaffold natin, ano, kinikindang ba, parang mauyog bitaw siya. Pero okay ra, kay gihigot man sa damo ni sa kabilya para safety ba. Yan. Yan, naikabit ko na yan. Na-fix ko na lahat yun. So, another na naman tayo dito mga kabistag yan. Yung tinuro ko yan, yan. Yan, bagong gawin, bagong-bagong gawa di ko yan, yan. Yan. Lahat ng mga ano, lahat ng mga punch list, yung mga kulang-kulang ba, tinira ko. Ito sa retail to, sa retail area. Napakaraming gagawin dito sa retail yan. Yung mga tinuro ko yan. Floor drain yan sa shower. Yan, tinap ko dyan. Kung ano-ano lang. Yan, tinuro ko na yan. Ako rin ang gumawa dyan. Yan. Talagang daming, daming mga naiwan na konti ko paunti-unti lang pero daghan kay siya ba, daghan kay trabahoon. Ginagmay pero daghan kay trabahoon.
Kana bang gibiyaan bitaw kana po do. Yun, yung tinuro ko lahat na yan, mga tinap, mga ano yan, nga lobby, ano yan, lobby floor drain sa ano yan, sa storm drain ba. Doon ko tinap sa ano, yan, yung tubo na yung naka horizontal. Yan, yung bagong gawa ko yan. Yung parang nag-U siya. Yung additional yan eh, yung clean out na. Iwan ko lang anong style yan kasi sabi ng engineer, clean out daw yun. Tapos doon pit trap na yun. Talagang sobrang dami ang ginawa ko para makompleto na lahat. Kompleto na yan lahat, mga kabistag. Ang kulang to, clearing operation lang sa mga slab na yung mga nasobrahan, paputlo na mo. So yan, mga kabistag, sa labas, oh. Ano yan, yung sa dagat, harap ng dagat yan. Nakakasilaw yung ano niya. Ayan, dagat yan, dagat. Ganda tingnan yan, mga kabistag, kasi ano, itong area na to, mga kabistag, ano to, metro. Parang ano siya, convenience store. Yan. Yes, mga kabistag, no, salamat pala sa mga subscribe ko. Saludo ko sa inyo, no. O, kunting ingat na lang, babay nyo. Ito, ayan. Yan, no. So, yun, mga ginawa ko yan. Mga additional yan. Yung mga pit trap ba, didus. Mga puro ano yan, shower drain. Doon sa taas yan, yung mga kulang-kulang pa para itap ko yan. Top na yan, mga top. So, wala na, okay na tayo lahat dito sa, ano, sa retail yan. Yan. Bagong top yan. Oh, tingnan mo, napaka low level yung ano niya ba, yung sa standard ng ceiling. So wala tayong magawa kasi bottom tayo sa biga. Ayan o, mga tinira kong additional. Dami talaga dito sa retail. So kailangan tapos ito kasi baka siguro sa next week umpisahan na to sa mga ano, sa mga gumagawa rito, ibang contractor, no. Iwan ko lang kasi mga partition partition to kasi ano to, metro. Yan o. Ayan. Ayan, tinuro ko, ganun din, additional din yan. Para makompleto na, wala nang problema to. Kasi nagmamadali yung ano, yung mga engineer eh. Ayan. Ano yun, floor drain yan sa ano, sa taas. Para wala nang problema, top pin so. Talagang sobrang dami pa naman. Paunti-unti, sabi ko sa kanina, paunti-unti lang para makompleto. O, ganun din yan, yan. Yan. Yung sa lobby, ano yan, yung sa lobby floor drain. Para sa terrace yan, eh, galing sa taas. Sa first floor, third floor. Doon kumuha ng supply. Oo. Yan din yan. Yung ano yan, yan. Yung sa ano yan, floor din ng CR, bathroom. Ayan. Topping dyan sa HD nga tubo, yung kulay itim. Oo. Para na, konti na lang to. Kompleto na yan. Clearing operation na lang ang sa baba, yung maglinis ba, para pagdating sa mga ibang contractor, linis na lahat. Yan din, oh. Yan. Yung floor din din yan. Puro talaga floor ang tinira ko dito, mga kabistag, no, sa ground floor. Sa ang tinatawag na retail. Harap ng ano to, eh, dagat. Yan, konti na lang, oh. Yan. Yung kulay blue, ibang tumira dyan. Yan ang main line sa ano, Yung sa aircon at saka yung sa aircon ug sa uwan sagol ra nila. So yes, mga kabistag, no, yan kasama ko. Nagpapahinga na kami kasi ano na eh, oras na ba para pahinga. Ora, kan uwi na, parang pauli na kami ba, pauli na. Relax kayo, nagsig cellphone cellphone na sad, no. So ngit-ngit na against the light tayo, no. So ingat na lang tayo, mga kabistag, no. Salamat salamat sa mga subscriber ko. Ingat ka. Ingat at saka hindi niyo ako iniwan hanggang sa dulo na sa video, mga kabistag, no. Ano. So amping ta, amping ano.
Shall we have breakfast together?